Kahulugan ng panaderya sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang panaderya ay sumisimbolo na magkakaroon ka ng kaunlaran sa hinaharap. Ang simbolo ng panaderya sa isang panaginip ay nagpapakita na mayroon ka ring magagandang idea. Ang pag-iisip na ito ay umiikot sa buhay pinansyal o buhay panlipunan at nangangahulugan din ito ng magandang pagbabago sa iyong buhay. Gayunpaman, ang panaderya sa isang panaginip ay may ilang mga kahulugan at ito ay nakasalalay sa konteksto. Kailangan mong tandaan ang mga detalye ng panaginip ng detalyado dahil ang bawat punto ay makakaapekto sa konklusyon. Sa tuwing nananaginip ka, kumuha ka agad ng isang papel at isulat kung ano ang nakikita mo sa iyong pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng panaderya. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip tungkol sa isang panaderya ay nagpapahiwatig na ang magagandang bagay ay darating at iyon ang iyong pinapangarap na makakita ng isang panaderya. Ikaw ay patungo sa tagumpay. Kung nakakita ka ng panaderya sa isang panaginip, ipinapakita nito na magtatagumpay ka at makikinabang ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na panaderya. Ang panaginip na ito ay may tamang kahulugan para sa iyong buhay, kaya magsaya ka. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ito ang perpektong oras para magsimula ka sa kung ano ang iyong pinaplano. Mayroon kang mga katangian upang pamahalaan ang isang plano na may wastong kontrol at ito ay magdadala ng mga benepisyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang saradong panaderya. Ang panaginip ng isang saradong panaderya ay nagpapakita na may hindi maganda. Ito ay may kaugnayan sa negosyo o karera. Kung ikaw ay nakikipag-ayos, ang masamang pamamahala ay maaaring magdulot ng pinsala. Kailangan mong tumaya sa iyong potensyal, kilalanin kung ano ang mali at itama ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang panaderya. Kapag ikaw ay nasa isang panaderya, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay makakahanap ng kaligayahan o nahanap mo na ito. Makikilala mo ang kasalukuyang sitwasyon. Nakamit mo ba ang layunin na iyong hinahabol?
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng tinapay sa isang panaderya. Ang pagbili ng tinapay ay maaaring mangahulugan ng kasaganahan at kayamanan. Kapag nanaginip kang bumili ng pagkain sa isang panaderya, ito ay isang magandang senyales na tinatahak mo ang tamang landas. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na may magandang mangyayari at ang panaginip na ito ay nagpapakita na umani ka na ng magagandang resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming tinapay sa panaderya. Kapag nanaginip ka ng isang panaderya na puno ng mga produkto, ito ay tumutukoy sa kasaganahan. Kung mas maraming produkto ang nasa isang kalakalan, mas maraming tubo ang iyong makukuha. Ang yaman na ito ay dumarating dahil sa bunga ng iyong pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang panaderya na puno ng mga tao. Kapag nanaginip ka ng panaderya na puno ng mga tao, ito ay senyales na maraming tao ang tutulong sa iyo tungo sa tagumpay na gusto mo. Ang mga taong ito ay magiging lubhang maimpluwensya sa iyo. Sa kabilang banda, maraming tao sa paligid mo ang gustong magtagumpay. Maaari ito maging isang masamang bagay at ito ay depende sa kung paano nila sinasamantala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na panaderya. Kapag wala kang makita sa panaderya, nangangahulugan ito na may mali. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ang mga problema sa pananalapi ay darating sa lalong madaling panahon. Maaari kang makaranas ng ilang mga paghihirap sa pananalapi na magpapahirap sa iyo. Kung may posibilidad ng isang krisis sa pananalapi, pagkatapos ay maging handa upang harapin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang panaderya na nasusunog. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nasusunog na panaderya, sinasabi nito na nahihirapan kang harapin ang mga personal na problema. Kung magpapatuloy ang sitwasyon, maaaring lumala ang problemang ito. Ang pinakamasama sa problemang ito ay ang pagka-bangkarote.